Genesis 3:1, ang ahas nga ay lalong tuso kaysa alinman sa mga hayop sa parang na nilikha ng Panginoong Diyos. At sinabi niya sa babae, "Tunay bang sinabi ng Diyos, huwag kayong kakain sa alin mang punong kahoy sa halamanan?" Genesis 3:2. At sinabi ng babae sa ahas, "Sa bunga ng mga punong kahoy sa halamanan ay makakakain kami." Genesis 3:3. Datapuwat sa bunga ng punong kahoy na nasa gitna ng halamanan ay sinabi ng Diyos, "Huwag kayong kakain niyaon, ni huwag ninyong hihipuin, baka kayo'y mamatay." Genesis 3:4. At sinabi ng ahas sa babae, "Tunay na hindi kayo mamamatay." Genesis 3:5. Sapagkat talastas ng Diyos na sa araw na kayo'y kumain niyaon ay madidilat nga ang inyong mga mata, at kayo'y magiging parang Diyos na nakakakilala ng mabuti at masama.